Hello guys. Paano pala kung halimbawa yung giyera sa ano, sa ibang bansa, tapos maggiyera din dito sa atin? Anong gagawin natin? Saan tayo tatago? Tatago ba tayo? O makikipaglaban? Dapat lahat tayo mga ano, yung mga armas. <laughs> Ikaw. Ikaw, guys, meron akong i-interview dito. Kung sakali magkagirahan, anong gagawin niya? Anong gagawin mo, Lods, kapag nagkagirahan?
Ano? Sasaloy ng bomba, mga racket.
<laughs> Di ba guys, sa ibang bansa, yung ano, yung mga racket, hindi pa napatak sa lupa, napapasabog na. Dito sa Pilipinas daw, ang gagawin niya, yung racket, sasaluhin na lang. <laughs>